Ayun, mga ka-agri. Ngayon mag-update tayo sa ating alagang mga biik, no? Yung 10 piraso. Ito mga ngayon mga ka-agri, ay ito yung ika 1 month nila mula ng pagwalay. Ika 2 months nila mula ng pagpanganak dahil winalay natin to ng isang buwan. At mula ng pagwalay natin ay isang buwan na rin sila, no? Yan. Nakita naman natin mga ka-agri, no, na medyo nasiyahan tayo dahil yung mga biik natin ay medyo malaki. Yan. Maganda yung tubo nila. Dahil ito ngayon mga ka-agri, dahil mura yung baboy ngayon, sa pinaplano namin ay ibenta yung lima. Pero baka hindi pa muna siguro dahil mura yung baboy ngayon, baka sa susunod na buwan or sa susunod pa. Plano natin tong ipatining lahat, try natin kung kaya sa budget. Pag hindi naman ay ibibenta natin yung iba, no? Yan. Ito pala mga ka-agri, no? Sa sinasabi ko na na isang buwan na to sila ngayon. Ngayon mga ka-agri, ang gagawin natin dito ay magtitimbang tayo kung ilang kilo na talaga sila, no? Yan. Yan palang mga may itim mga ka-agri. Yan, tulad ng mga ganyan, yung may kulay. Tatlo yon, tatlo to. Yan, tatlo yan. One, yan, yung isa, yan. At saka yung pangatlo. Nilagyan ko yan ng pintura mga ka-agri para palatandaan na maganda siya gawing inahin. Dahil yung mga ka-agri, yung 16 yung didi nun. Yun, 6, bihira lang ang baboy na may 16 na didi. Kaya pinaplano natin yan na gawing inahin. Yan. No? Ngayon mga ka-agri, itatry natin to. Titimbangin natin kung ilang kilo yon. Maghuhuli tayo ng isa or dalawa. Dalawa lang titimbangin natin mga ka-agri or isa para hindi sila ganong ma-stress. Yan, no? Kung ilang kilo talaga sila. Tara mga ka-agri, pasukin natin at titimbangin natin. Yan, pagpasok natin dito sa loob mga ka-agri, no? Ayan. So, nakita natin yung likod ng ating mga biik, ng lalaki, oh. Yan mga ka-agri, sinabi ko sa previous video ko, pag ganitong mga baboy, hindi ito sila stress. Kaya siguro, mabilis yung paglaki nila dahil sa kadahilanan na nilagyan natin, una-una, nilagyan natin ng laruan at nilagyan natin ng sounds. Ayan. Nagma-music to sila mga ka-agri pag dito pag gabi para hindi iwas stress, no? Yan. Hulihin natin, maghuli tayo ng isa, no? Ito may sako tayo. Yan, at may timbangan tayo. Yan, maghuli tayo ng isa. Tara. Yan mga ka-agri, no? May nahuli na tayong isa. Hindi natin nabidyohan dahil walang maghawak. Yan sa loob, yan. Yan, titimbangin natin kung ilang kilo. Ayan mga ka-agri, no? Nagtimbang na tayo ng isa. Yan. Oh, ilang kilo talaga. Yan. Yan. Oh, huwag kang malikot, Dek. Yan.
Up. Yan mga kaagri, 21 kilos mga kaagri, naglalaro sa 20, 21 to 22 yan. 21 mga kaagri, 21 kilos. Ayun mga kaagri, no? Natimbang na natin yung biik natin. Sa isang buwan, no, mula ng pagwalay, ikadalawang buwan mula ng pagpanganak, nagtitimbang na to mga kaagri ng 21 kilos, no, yung isa, yung tinimbang natin. Hindi natin to tinimbang yung iba mga kaagri para maiwasan natin sila sa stress at nagpili lang tayo dito ng tinimbang natin. Siguro para sa akin yung mga maliliit nito, siguro nasa mga 18 kilos. Pero yung tinimbang natin kanina is 21 kilos, no? Yan, siguro yung mga medyo maliliit nasa 18, 17. Yan, pero ito sa edad na to mga kaagri, ito na yung pwede na silang tutuduhan sa pagkain dahil starter stage na sila. Yan, no? Hindi na to gaanong magtatai. Yung basa yung tae pag marami yung kain dahil ito ay matured na yung bituka nila, no? Ito masasabi ko, no? Dahil baguhan pa lang din tayo sa pag-alaga ng baboy. Dahil sa panonood din natin sa ibang video, no, sa mga malalaking farm. Sa loob ng isang buwan, yung target nila ay magtitimbang ng 20 to 25 kilos mula pagwalay. Ayun naman kaagri ay hindi naman nagkakalayo sa mga farm doon sa napapanood natin na ang kanilang mga biik mula ng pagwalay, nagwawalay sila ng 30 days, mula ng pagwalay ay isang buwan, nagre-range ang kanilang mga biik ng 20 to 25 kilos. Sa atin naman ay nagtitimbang ng 21 kilos. Ibig sabihin mga kaagri, medyo nakakapit tayo doon, no? Yan naman. Medyo okay naman yung mga biik natin. Dahil nung una mga kaagri, nung nag-alaga tayo nung December ng 8 piraso, nagtitimbang sila ng 23 kilos, 23 kilos, mayroon 20. Pero inaalagaan natin yon ng, kung hindi ko nagkakamali mga kaagri, no, inalagaan natin yon ng isang buwan kalahati. Pero dito sa atin ngayon, na-hit na natin yung 21 kilos sa loob ng isang buwan o 2 buwan mula nung pagpanganak, isang buwan mula pagwalay. Para sa akin mga kaagri, yan ay medyo okay siya, okay yung paglaki nila. Yan. Kasi ginawa natin to ng paraan na hindi sila ganong ma-stress at para mabilis yung paglaki dahil alam naman natin yung stress ng baboy, isa din yon sa nagpapabagal sa paglaki nila, no? Yan. Ang unang-una din talaga mga kaagri na tandaan niyo pag mag-alaga kayo ng patining, unang-una i-consider ninyo yung lahi ng baboy. Pangalawa, yung hindi sila stress. Yan. Marami pang ibang mga gagawin mga kaagri. Ayun, no? Yan. Yan, ang babait ng mga alaga ko. Yan, ang lalaki.
Yan, ito mga kaagri, try natin to mga September siguro, bare months. Ito, 4 months natin itong alagaan. Target natin dito ay magtitimbang ito sila ng 100 kilo, no? Try natin. Kung kaya naman buhayin, pag hindi kaya mga kaagri, yan ay possible na magbibinta tayo dito ng paisa-isa, dalawa, para may pangkain sa kanila. Pero hanggat kaya natin ipinansa, try natin. Yan, no? Yan naman, no, yung tatlo na yan, plano pa lang naman na gawin nating inahin. Pero pag ano talaga tayo sa budget ay maibenta talaga yan. Yan, no? Sa mga nagtatanong mga kaagri, no, kung anong lahi ng aking mga biik na to. Ang mama nito mga kaagri, may dugong large white. Ang papa naman nito ay Petrin. Yan, alam naman natin pag Petrin ay medyo magandang lahi sila sa patining, no? Gawing patining, yan. Dahil alam naman natin yung Petrin na ang lalaki ng katawan nila at na-crossbreed pa sa large white. Itong biik na to, itong 10 na to, anak ito ni Lucky, no? Yun naman yung nanay nila, yon. Buntis na rin ng isang buwan mahigit. Ayan, ito si Lucky, no? Ayan, ang bait nito. Ayan, no? Ang laking inahin to. Puti yan. Large white. Yan. Yung nabili natin ng 15,000. Yan. Ito siguro si Lucky mga kaagri na yung nagtitimbang na to, kaya na siguro to ng mga 150 kilos or 130 to 150 yung estimated ko. Nabili natin to siguro nasa mga 100 kilos lang to. Pero dito sa atin tumaba na siya ngayon. Nagre-range na to ng 150 kilos at <clears throat> kaya pa natin yan palakihin, palubuhin natin, no? Yan, ang biik niya, lalaki. Yan, ako talaga nagpasalamat din talaga ako sa Panginoon na ito, hindi nagkasakit yung ating mga biik. Kahit sobrang init ng panahon dito sa amin, ito, okay yung biik, no? Thank you talaga at maraming salamat talaga sa Panginoon na ito, sa pagpalaki, sa pagbibigay ng knowledge, wisdom sa pag-alaga ng ating mga baboy, no? Ayun mga kaagri, no, hanggang dito lang ating video. Hope may natutunan kayo at subaybayan yung aking YouTube channel dito sa pag-aalaga ng mga baboy, manok, ano pa man dito sa probinsya na pwedeng pagkakitaan. Hope mga kaagri, pwede bang paki-like ng aking YouTube channel, aking video. Pahit na rin ang subscribe button at subaybayan ang aking journey dito sa pag-aalaga dito sa probinsya. Maraming salamat mga kaagri. Thank you and God bless. Happy farming sa inyong lahat. Bye-bye.